Hello! Magandang araw po sa mga lahat ng mga ka-farmers katulad ko na nagtatanim.
Hindi lang ka
So for today's video mga idol ay uh, magtatanim po tayo ng siling panigang. So ipapakita natin sa inyo kung anong proseso bago natin itatanim para po na para po sa mga baguhan na hindi pa nakaranas magtanim ng sili. So So ipapakita natin na yung mga seeds, okay? So ito na yung mga seeds natin mga idol. Yan. So sa nauna kong na in-upload na video, meron doon na sili na medyo malaki na. So ito na yun, itatanim na natin ay
Process of tanim.
uh, June uh, June twenty twenty. Ngayon, araw na ito. So ngayon po tayo magtatanim. So bago po natin itatanim ay idadaan muna natin sa uh, pangpataba o abono para po na lumambot yung puno niya dito mga idol, oh. Lumambot at saka makasipsip siya ng uh, tubig na may kasamang abono. Yun po ang gagawin natin. So pagkatapos natin to na uh, maidaan sa tubig na may abono, at saka natin dadalhin doon sa uh, uh, planting area. <coughs> So ganito mga idol, oh. Yan. So ganyan mga idol pag nagano tayo.
Iyan, di ba?
Yan.
Yan, idaan lang natin sa fertilizer.
So ito yung tubig na to sa drum ay mayroon pong abono ito.
Yan. Para sa ganon, mabilis tumaba.
Abono na <coughs> triple fourteen ang abono na nilagay namin dito mga idol. Tapos natin idaan dito sa tubig na may abono at saka natin dadalhin doon sa pinagtaniman natin. Nabubulol talaga ako. Para po na ay ang siling itatanim natin ay makasipsip siya ng tubig na may abono para po na mabilis siya magkaroon ng uh, pag-grain ng kanyang dahon. Yan. So ito pa. I try ko muna. Ito. Ah, uh, try ko muna to sa tubig. Yan. <coughs> So ang gawin ko ay ilulusob ko lang to lahat. Uh, susubukan ko talaga. Yan, yan. Yan. Yan.
Tapos dalhin natin doon mga idol sa planting area. Bali dito po yung mga portion po na area na kung saan tataniman natin ng sa siling panigang mga idol. Ayan. So ini-estimate lang namin kung gaano kalaki yung pwedeng mataniman ito sa sili na ito. So mayroon tayong tubig na nakapreparar para sa ating ididilig dyan sa mga puno ng ating sili na bagong itatanim. Kasi kailangan talaga na mayroon tayong naka-prepare na tubig para po sa ganun ay kapag pagkatapos nitong ma maitanim sa lupa, uh, kailangan natin na uh, diligan kapag hindi nagkaroon ng ulan. So ngayon ay mga idol ay wala po tayo, hindi po tayo nagkaroon ng ulan. Medyo makulimlim lang ang ano, ang langit pero wala pong ulan. So magtatanim tayo. So ang gawin natin siguro bukas ay magdidilig tayo. Oh. Isang latang sardinas lang ang bawat punuan mga idol. So tara na, magtanim na tayo. So kanina nakapagsimula na kami. Ngayon ko lang din kinunan. So ito yung linya ko. Ayan. Yan. Dito na human na to to. Yeah. So yan ang, ang mga distansya mga idol ay uh, sa aming pagtatanim, mayroon tayong distansya na uh, isang roller o isang pulgada. Pero depende naman sa inyo kung ano yung ano yung paraan nyo, kasi ganito yung paraan nyo sa amin, iba-iba naman tayo ng paraan. Depende sa inyo kung gayahin nyo kami. Yun po ang unang mga linya na tataniman natin, na tapos na po nataniman. Yan. Medyo maliit lang, hindi siya masyado makikita mga idol. Yan. So ilang linya pa lang na tanim natin. So dito tayo magsisimula, magtanim tayo dito. Yan. So yung iba nga ay masyadong maliit mga idol, pero okay na to kasi mahigit na to isang buwan. Pagkatapos nito, matapos mamaya ay kailangan na din natin mag-i-spray kasi para po sa mga peste. Okay.
Okay. So nandito na tayo mga idol. So ang gawin natin ngayon, kasi nakapagtanim na tayo, so kailangan natin na pag nataniman na yan, kasi uh, papunta na tayo sa gabi, ay ang pinaka the best na gawin natin sa ating tinanim ay i-sprayan natin para po na sa ganun ay hindi po makain ng mga peste. So ang ating ihahalo na gamitin natin, ito lang uh, napakamurang uh, pesticide. Ito po ay tinatawag na, anong tawag dito? Uh, Sembosh. Yun. Ito po yung gagamitin natin mga idol. Para lang po sa mga langgam na maaaring kumain sa ating tanim. Ayan. So ang ating nilagay mga idol ay isang cup lamang ito. Ito po ay naglalaman ng forty milliliters. Ilalagay natin, natin sa isang uh, knapsack sprayer. Naglalaman ng sixteen liters. Kasi kapag hindi natin na-sprayan yung mga idol, yung tanim natin na sili, sigurado mamayang gabi kakainin yan sa mga piste na yung mga piste na tumitira ng tuwing gabi, tulad ng langgam at saka yung ano, yung may pakpak na malalaki, yung tinatawag dito sa amin ay ano, uh, timos. Timos yung tawag yun dito sa amin eh. Hindi ko alam sa kuan, Central Luzon kung anong tawag niyan. Kapag hindi natin na-sprayhan, number one talaga kumakain sa ating tanim yung uh, langgam. Pag kinabukasan, pag hindi natin na-sprayhan ng Simbos, pag kinabukasan, sigurado wala nang dahon yan. Hindi kaya napuputol yung ano niya, yung stem niya. Kasi kakainin nila yung puno. Yung puno naka ano, naka naka ano sa lupa. Yung umabot sa lupa, doon talaga niya ikikat yun. So number one na solusyon na pwede natin na ma-prevent yung mga ganyan ay mag-spray tayo. Yan.
Alam nyo kasi mga idol ay itong tinatawag na tong Sembosh ay napaka ordinary na uh, pesticide, pero ito talaga ang number one na gamitin natin lalo na pag nagtanim tayo mga idol. Kasi wala kang, kapag wala kang Sembosh, talagang hindi ma-prevent yung langgam at saka yung iba ng mga peste na maaaring mag uh, maaaring kakainin yung tanim natin. So ayan si partner nag uh, nagtatanim pa, pero ako mag-spray na ako mula doon sa baba papunta dito kasi mag alas kwatro na tayo sa hapon ngayon, ay mamaya magta time out na tayo papuntang gabi, saka yung mga langgam tumitira ng at. Ito po ay prevention sa pagdapo ng mga langgam sa ating pananim mga idol. Kaya kailangan natin isprayan para hindi po sila lalapit sa ating tanim. Lalo na sa ganitong edad ng tanim mga idol, napakabata pa. Alam naman natin kapag masyado pang bata yung tanim natin ay napakalambot yung stem niya, kaya uh, madaling kainin ng mga peste. So ang gawin natin ay lagyan natin pang ano, pang prevent sa mga peste, katulad nito pang spray mga idol. So marami sa atin na mga nagtatanim na hindi alam yung mga prevention kasi hindi po tayo nakapag-observe sa iba. Isa sa mga aral ito mga idol na tanging sinishare ko lamang sa inyo. Kung sa ganun po ay makatagpo kayo ng aral sa video na ito, kung ano po yung mga paraan upang maiwasan natin yung paulit-ulit na trabaho. Kaya mas maganda kapag mayroon tayong tinatawag na learning.
Pag ang tanim natin ay bagong nailagay sa lupa o kaya bagong tanim, kailangan talaga uh, hindi maabutan ng umaga o kaya sa gabi pa lang, papunta pa lang gabi, kailangan na natin na lagyan ng mga pamuksa ng mga peste. Kasi mga idol ay talagang ang mga katulad ng mga langgam, kumakain yan tuwing gabi. Kapag wala ng araw, saka yan kumain. Pag hindi natin i-sprayhan to ng uh, pangpatakot sa kanila o kaya pangpapatay sa kanila, talagang kakainin yan ng mga tanim natin. So yun lang ang gusto ko na i-share sa inyo mga idol. Sana po ay nakakatulong ako sa inyo. Good luck po sa uh, katulad ko na farmers.